Ah, hello guys.
Viral online ang pananakal ng isang lalaki sa hinuli niyang magnanakaw sa Parañaque.
Ah, ako nga pala si Christian, yung nag-viral na video na sinakal ng guard.
Hinahabol ng rider at kanyang angkas ang nakaputing t-shirt na lalaking yan sa Barangay San Dionisio sa Parañaque.
Ah, guys, hindi pa ako patay.
Ang lalaki, isa raw shoplifter sa isang convenience store.
Totally, ah, matagal na yung video na yun.
Nang maabutan sa bangketa, agad bumaba ang nakaitim na polo.
So, yung video na yun, pinost yun before pero hindi siya nag-viral.
Saka hinedlock ang lalaki, rumesbak pa nga ang isang rider na naka-helmet, saka nakihawak sa braso ng lalaki.
Ngayon, nag-viral siya. Last year pa siya, ng July.
Sinubukan pumiglas ng kawatan, pero panay ang headlock sa kanya.
So, yung time na yun is na-detain ako ng one month
Hanggang sa nahimatay siya, ang video na yan, viral sa social media. Sa mozaring post ang nagsabi sa headlock ang umano'y magnanakaw.
na pag yung
Kaya naman, maraming netizens ang napariyak, lalo't sinasabing barangay tanod daw ang nang headlock.
ginawa ko na yun. So ngayon guys, hingi lang ako ng konting opinion sa inyo
Nalaman namin ang totoong kwento, ayon sa Barangay San Dionisio, ang video ay kuha noon pang July six, twenty twenty-four, hindi totoong tanod ang nang headlock, at bagamat totoong notorious na shoplifter ang nakaputing lalaki sa video, hindi daw totoo siya.
para about dun sa nanakal sa akin. Wala kasi akong idea eh guys eh. Uh, yun lang guys. Ah, hello guys. Ah, ako nga pala si Christian, yung nag-viral na video na sinakal ng guard. Ah, guys, hindi pa ako totally, ah, matagal na yung video na yon. So, yung video na yun, pinost yun before pero hindi siya nag-viral. Ngayon, nag-viral siya. Last year pa siya, ng July.
Nakalaya na ako.
So, yung time na yun is na-detain ako ng one month na pagdusahan ko na yung ginawa ko na yun. So ngayon guys, hihingi lang ako ng konting opinion sa inyo para about dun sa nanakal sa akin. Wala kasi akong idea eh guys eh. Ah, uh, yun lang guys, ah, uh, i-comment ko na lang dito yung ano, yung gagamitin ko Facebook kasi itong Facebook ko na to within sixty days pa bago makapag-live eh, kasi bago pa to eh. So yun lang guys, salamat.
Dahil ito na nga, buhay na buhay siya, panawagan ng barangay sa nagpakalat ang lumang video, nais po sana namin na humingi ng public apology ang Parañaque ngayon, tungkol sa kung sa re-upload niyang video tungkol sa magnanakaw na sinakal.